Tama-tama, meron po tayo makakausap sa linya ng telepono. Pag-uusapan po natin yung mga hindi madaanan na mga tulay, ano ba to, kalkalye, at syempre magbibigay din tayo ng ano, ah, ng katanungan regarding po dito sa uh, yung tulay. Diyan po sa may, uh, ano ba tawag doon? Caraga ba yun? Yung Santa Maria na Bridge. Okay, nasa linya po natin si Secretary Manuel Bonoan ng uh, uh, D P W H. Secretary, magandang magandang araw po.
Magandang araw po, magandang umaga po sa ating lahat at uh, lalo-lalo po sa ating mga taga-subaybay.
Ayan, Secretary, bago ho ko puntahan itong mga problema sa kalye ngayon at dito sa pumping station, kumustahin ko ho yung uh, guhong tulay doon po sa may Isabela, yung Santa Maria Bridge po. Ako po kasi may kababayan, ako taga-norte din eh. An- opo, ano po ang uh, update din eh, uh, Secretary?
Ayan po. Uh, well, kasalukuyan po namin yung sinasagawa ng uh, kuan, ng uh, uh, yung uh, repair at sa rehabilitation program po.
Investigasyon. Opo. Mm-mm.
Siguro anytime soon baka mag magawa na po namin yung ano yung pagkukumpuni ng tulay na yan na uh, naabutan namin na uh, nasira.
Oo nga. Oo, oo.
Opo.
Which is more mahirap ngayon na, uh, Secretary, kasi bumabagyo.
Uh, well, hindi ho ngayon. I, I think within the year. Actually, sabi na programa namin within the year, I think baka ma, ma umpisa na ho namin ma-rehabilitate at ma-repair yung tulay na yun, yung Cabagan Santa Maria.
Oo. Opo, opo. Ito po ba'y kas kasabay din ng investigasyon kung ano ho talaga nangyari, sino ho talaga nagbigay?
Yan, nagkaroon na po.
Opo, opo.
Yes, yes po. I think um, uh, sa kasalukuyan po, I think we are preparing all the uh, legal uh, papers, legal documents.
Yun. Opo.
Actually, may, uh, may sampa naman namin yung uh, civil uh, liability, kung sino po yung uh, kailangan nagot uh, sa, sa pagkasira ng uh, tulay na hindi pa naman i-turn over sa department at uh, nagkaroon na na ho ng uh, pagkasira.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Problema. Yun hong tatlong uh, Usec po, uh, Secretary, sila Usec Pipo, Cabral, at saka Canlas, yung lumilutang ho na tatlong pangalan. Ito po'y kasama sa uh, tinatanong.
Saan po? Sa tinat
Regarding po dito sa Santa Maria Bridge na...
Ah, hindi po, hindi po, hindi po. Ay, marami pong kuwan dito, hindi po sila ang uh, tinatanong po dito kasi meron pong uh, uh, nung mga nakaraan administrasyon, sinagawa po ito nung uh, mga kuwan pa po ito.
Ah, okay, okay, okay. Oo, oo.
So, um, hindi ho dito sa administrasyon nito ginawa yung tulay na yan.
Oo, oo.
Naabutan na lang po ng administrasyon nito po. Kaya na, nagawa na po yan nung nakaraan dalawang administrasyon pa yan.
Ayun, eh, mas, mas malinaw kasi yan ho ang lumabas. Parang last week ko yata lumabas yan, Secretary. Anyways, uh, opo, uh, pa- paano po ito?
Uh,
Yung uh, sinabi niyo po na okay naman, kumusta po yung ating mga pumping? Ilan ho ba talaga pumping stations natin, uh, Secretary?
ay marami po. I think uh, mga more than the pumping stations all over Metro Manila po yung pinag-uusapan natin na Metro Manila.
Hmm. forty, opo. Opo.
And uh, these are all uh, being, uh, well, uh, many of them are being operated and maintained by uh, the M M D A po.
Opo.
Sa ngayon po, uh, sa amin, sa D P W H, kinukumpuni namin I think about thirty-two pumping stations kasi luma na po itong mga ito.
Mm-mm. Mm-mm.
Ito yung um, um, uh, nire-rehabilitate namin dito para mas uh, uh, to increase yung uh, discharge capacities po nito.
Mm-mm.
Uh, kasi uh, kailangan na po uh, mas malaki na yung mga bomba natin ilalagay dyan dahil nga because of the requirement po ng flooding, ng flooding ng Metro Manila.
Mm-mm. Opo. So, ibig sabihin, yung sinabi niyo kanina, Secretary, forty tapos thirty ni-rehabilitate, pero nagagamit pa naman po as we speak now.
thirty-two po. Kaya, yeah, yeah. So po, po, nagagamit naman po karamihan.
Oo.
Kaya lang, uh, luma na yung mga iba, kaya itong mga thirty-two uh, pumping stations po na binibigyan namin po ng, uh, ng priority ngayon para ma-rehabilitate po.
Opo. Opo. Secretary, hanggang kailan po yung uh, rehabilitation ng mga pumping stations na yan? May target date po tayo?
Hanggang next year po, hanggang next year, baka sakali matapos na po namin lahat. Marami na po kami natapos at uh, yung mga natitira na lang po ang, ang programa namin baka by next year po.
Mm-mm. Oo, oo. Secretary, tama ho ba itong uh, research namin na lumalabas? Ang, ang problema talaga dito yung mga drainage system na dapat pumuntang mga tubig sa mga pumping stations?
Tama po kasi yung drainage system din ng Metro Manila has been old uh, drainage system.
Oo. Opo.
Uh, noon pa po nung, uh, well, uh, sabi na, sabihin na natin, uh, wala pa masyadong tao sa Metro Manila.
Oo. <laughs>
Marami pang open spaces na pwedeng paglagyan gano'n ng uh, uh, flood uh, rainwater, sa mga ganon.
Opo. Opo. Mm.
Eh, pero ngayon, eh, halos uh, paved na lahat ang Metro Manila.
Mm-mm.
So, uh, yung uh, unfortunately, yung drainage system nila, drainage system in Metro Manila has not been upgraded ever since.
Mm-mm.
Kaya, saka, pangalawa po, yung drainage system po ng Metro Manila ngayon sa barado na po, mga silted na po karamihan.
Ah. Barado. Oh. Iyon. Oo.
seventy percent silted na po yan mga yan.
Opo, opo, opo. Kaninong responsibilidad po yan na uh, Secretary? Yung pag, uh, pagkabarado nung ano, ng mga drainage system.
Well, uh, I think ito yung sinasabi po natin na dapat tulong-tulong po. Uh, yung, yung mga main tributaries po kasi ng, ano, ng Metro Manila, kagaya ng uh, Pasig Marikina, uh, ito yung sa Tullahan, o kaya dito sa Marina.
Oo, tama. Mm. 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 Mm.
D P W H po yung mga, mga main uh, waterways, no?
Mm.
Pero yung mga internal drainage po, dapat uh, pinag-anuhan din ng uh, lo- local governments po yan.
Tama, tama. Oo, oo. Oo.
Opo. Pati mga pag, pagkumpuni ng mga basura, at uh, dyan po rin na isa sa mga dahilan kung bakit hindi makapunta po yung mga tubig baha sa pumping stations.
Kasama yung ano. Iyon. Iyon ang nagiging cause ng baha, Secretary, sa totoo lang.
Uh, partly po, partly.
Oo, oo. Ah, uh, sa, pag, nag, nag-meeting na ho ba? May, may, may nakausap na po ba kayo ng mga L G Us, lalong-lalo na yung mga Metro Manila Mayors? Ito po ba?
Pinag-uusapan, nakikipag-coordinate po kami with the Metropolitan Development Authority po.
Opo.
Uh, sila po ang uh, may uh, uh, authority po dito sa, ano, sa Metro Manila.
Opo. Oo. Sila ho yung nakikipag...
Uh, as far as yung mga coordination with local governments po.
Oh, kasi ang problema yata dito, Secretary, hindi na rin, basura na rin ng mga kababayan natin na walang disiplina eh.
<laughs> Ito nga po yung dapat pagtuunan ng pansin din po na mabuti.
Oo nga ho. Okay, so um, paano po ito? Siguro um, wala pa tayong malinaw kung hanggang kailan, Secretary. So baka yung mga darating na uh, ulan at saka bagyo, lalo na po ito, may pumasok ho na bagong bagyo, baka maging problema na naman are.
Well, I think uh, kasi lalong-lalo na po ngayon, may sinasabi natin climate change phenomenon, lalong lumalakas at uh, lumala, uh, ano yung mga pagbuhos ng ulan. Kailangan po, at uh, may mga programa naman po na hinahanda ng, ng ating mga, mga gobyerno, uh, M M D A, D P W H, nagko-coordinate naman po kami para yung um, kailangan po natin pagtuunan ng pansin na po kasi iba na yung climate na sinasabi natin eh, kasi iba na.
Mm-mm. Oo. Tama. Tama.
Iba na po yun. So uh, I think it has to be uh, uh, reviewed o updated yung mga programa natin para makaano ho tayo dito sa climate change phenomenon na ito.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Kasama ho ba sa problema ninyo na kasama rin ho dito sa aking mga nasa harapan ngayon, ito pong uh, M R T seven, Batasan Station? Cause po ito?
Um, kagagaling ko lang po doon eh.
Opo.
Inspection ko po yung sinasabi nila na M R T seven. I think uh, um, nandun yung mga tauhan namin dito.
Mm.
And I think uh, tinitingnan namin, I think uh, the problem is yung cross drain na uh, cross drain that's supposed to convey yung uh, mga mga drainage system o flood water, mukhang silted po.
Mm. Mm.
Kaya uh, uh, yan lang naman po ang problema para ko doon eh.
Ah. Sobado na naman pala.
Kaya barado yung kwan ko doon.
Oo.
Kaya yung mga tauhan namin doon, uh, nagbigay ako ng instructions kanina na bigyan ng priority para ma-desilt po yung, yung cross drain na uh, bumabagtas po sa Commonwealth Avenue.
Oo. Ito po bang mga pagbaha na ito ay um, uh, lalo ngayon yung mga kalye po natin ay nabababad sa baha? Gaano kalaki yung epekto sa sa, sa kalye po na nag, lalo lalo yung mga kalye na espalto, Secretary?
Well, uh, dapat hindi naman ho nasisira agad yung mga asfalto natin ngayon, except yung mga luma na po, ha? Mga luma na po.
Oo, oo.
Yung mga, yung mga po linalagay namin na mga bagong asfalto ngayon, dapat susceptible na sila sa tubig eh.
Mm. Mm.
Hindi na dapat na sila sisira. Yung uh, tinatawag namin na S M A uh, mix na kailangan na uh, pwede na pong magkuha uh, ng tubig.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Uh, stone mastic asphalt, yun ang sinasabi po namin. Yun ang bagong technology, technology na ginagamit na namin, asphalt. Pero yung mga luma po na mga asfalto, yun palagay ko, well, eh, problema dahil um, uh, uh, matagal na rin po at uh, kailangan na rin po mapalitan.
Yun ang problema. Opo. Secretary, pasensya na kayo. Alam ko nasagot nyo na to at uh, uh, ngayon ko lang ko kayo kasi nakausap.
Opo.
Yung regarding ho yung sa, sa sinasabi ni uh, Chairman Artes, yung isa ho sa mga nagiging cause ng baha sa Metro Manila o particularly sa Roxas Boulevard, ito hong Dolomite Beach?
Uh, well, um, Dolomite Beach actually was uh, implemented by D E N R. Kaya lang yung D E N R, meron din po sila mga pumping stations dyan eh.
Opo. Opo.
So, may pa mga pumping stations yan. At uh, tumutulong din po kami sa kanila sa D E N R. Actually, makikipag-usap ulit kami sa kanila para kung paano mapa, uh, mapaandar at uh, pagana yung mga pumping stations at uh, kung kailangan pang uh, palakihin o ano yung, yung mga pumping stations dyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, yung Dolomite Beach naman po, eh, ang natatandaan ko dyan, eh, parang meron po yung ginawa yung mga yung mga uh, pipes na magro-cross dyan sa Dolomite Beach, nasa ilalim na po yan eh.
Mm-mm. Mm-mm. Uh, ma- opo.
Sa ilalim po.
So kung sa, sa ilalim po, wala naman hong problema. Uh, hindi barado, hindi nagiging cause.
Dapat lang po kung, kung, kung hindi parado.
Kung hindi barado, walang problema sa baha.
Yes. Opo. Yes.
Oo, nako. Eh, so paano po 'yun? Uh, so tuloy lang po yung coordination ninyo dahil since it's under D E N R yung Dolomite.
Opo. Uh, yes, kanila yung Dolomite at yung mga pumping stations po uh, sa area na yan.
Iyon. Okay, Secretary, maraming maraming salamat po sa oras na binigay nyo sa D W I Z po.
Okay po. Maraming, maraming salamat din po sa ating pagkakataon.
Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan. Ronda Pilipinas!